Isang masayang araw po. Ito ang ating sampalok pen. Nandito po ang ating 10 inahin. Actually, 10 yung ating inahin dito at may isa pang dumalaga. Meron pa pong isang hindi na anak. Kaya malalaki na rin itong ating mga biik dito. Iwawalay na po natin. Tatawid lang naman po sila dyan sa kabilang bakod. Nandyan po ang kanilang mga kapatid sa ama. At eto po ang kanilang ama. Ang big boy dito, si Mr. Third. Thirdy. So ito naman pong ating expansion na tapos na ang ating pakainan. Yun po ang painuman. Kasama na rin po ang sa biik. Kaya lilinisan lang po ang lugar na to. Ilalabas na yung mga pinagbasagan, yung po mga yerong pinaghaluan, at itong mga drum. Lalabas na rin po itong ating kambing. Pwede na pong i-expand itong ating sampalok pen o ang original na first breeding pen para po lumuwag ang kanilang pwesto. So, at dito naman po, yung mga naunang inianak nung late November. Late November hanggang early to mid-December po ang mga ito. Mayroon na pong 36 kilos yung ibang mga lalaki. Kaya nakapag-sample na kaming maglechon kahapon. So ito po ang mga susunod nating pagkukunan para pandeliver kay Kafarmer Engel. At sunod po, yung dun sa tawid ng bakod na yon, yung ating winning growing pen number 4, ang kasunod namang pagkukunan pag naubos po natin yung mga pandeliver dito sa ating mga walay ng Sampaloc Pen. Kaya ito po ang ating first breeding pen, ay first weaning growing. Yan po. Halos wala na siyang laman. May natira po ditong tatlong medyo maliit pa at yung dalawa na pwedeng gawing breeder.
Kasi po ang dalawang ito ay nakalimutan ko po kung 35 o 36 kilos up. Sila ay mga November born. So 4 na buwan po, nakaabot ng mahigit 30 kilos. Kaya po itinabi namin para gawin nating breeder na dumalaga. Pina-check ko po, maganda naman ang dede ng mga ito, puro po buhay. Kaya ito po, at yung isang yan, yan pong may puti sa ulo, yan po ang ating itatabing breeder. Ito pong tatlo, dito lang muna sila temporarily, pero sunod na deliver po, pwede na ring isama. Tapos po lilinisan na natin yan. At ito naman ang ating lalamnan ngayon. Ito po ang ating third weaning growing pen. Matagal na pong nakapagpahinga ang kulungan na ito. Kaya ayan po ang likod, mayabong na mayabong na ang damuhan. Meron na rin po tayong ginawang painuman. Kaya ready na po for occupancy ang ating third weaning growing pen. At ang ilalagay po natin ay yung malalaking mga biik na dito sa ating expansion area ng second breeding pen. Nakahuli na po sila. Tuturukan lang natin ng Hog Cholera Vaccine. Pagkatapos pong turukan ng Hog Cholera Vaccine, ay itatawid na natin doon sa ating weaning growing area. So ito po ang ating mga tuturukan. Nasa mga 50 po ito. Ang isa po kasing vial ng 50 dose ng vaccine ay usually nakakapagturok tayo ng 51 to 52. Kaya ganun po ang ginagawa namin, huhuli ng mga 52, yung hindi matuturukan, ibabalik na lang po. Ayan, dahil una pong umanak dito sa ating batch na ito, yung mga batik at si puti, si tanso, at si pula. Ayan po, marami ang batik sa ating mga biik. So ito naman po ang ating gagamiting bakuna sa Hog Cholera. Ito po ang diluent. 100 ml po siya. Gawa ng ang isang dose po ay 2 ml. At ito po ang ating active vaccine na gagamitin. So i-reconstitute lang po siya. Kaya kukuha muna ako ng 8 ml na tubig sa diluent.
Isasaksak po natin dito sa dried inactivated vaccine. Tapos shake po ng mabuti at ibabalik natin dito sa ating diluent. Pakita ko lang po pag natapos na yung ating gawain. So ito po yung ating na-extract galing dito sa ating bakuna. Ituturok naman natin ngayon dito po sa diluent. So makakagawa tayo ng panggamit na po talagang bakuna nun. So ito pong 8 ml na in-extract natin kanina, hinalo natin dun sa bakuna, ibabalik na natin dito sa ating diluent bottle. Tapos po, kukuha na tayo ng 10 ml ng 10 ml, 5 doses po yon. So wala po akong tiga kuha ng picture kaya hindi ko na maipakikita yung pagbabalik dito. Basically po, ganito lang ang mangyayari. Yun po, tusok, tuturok. Pagkatapos po ay shake. Okay na po yon. So extract po tayo ng 10 ml ng 10 ml at tuturokan natin ng 2 ml kada hayop. So yun po ang pagtuturok ng hog cholera. Ganon din po sa Respisure. 2 ml po, deep intramuscular injection, wala pong pinipiling size. Kaya inahin po yan o biik, 2 ml po ang ating ibibigay na bakuna. Pakita ko po pag tapos na kaming magturok. Nakatapos na po tayong magbakuna. Nailagay na dito sa ating third weaning growing pen ang ating mga iwinalay. Ayan po sila. Nabigyan na rin ng pamerienda. Dadagdagan po namin ng kaunti pa ang tambak ng lugar na ito para pag nag-ulan ay hindi masyadong matubig. Ayan po. Gala sila sa damuhan. At kaunting panahon lang po ay halos masasaid nila yung damong yan. At ito nga ang ating mga magiging pang-deliver ng June papuntang July. So ito pong mga ito ay Feb-born.
Ito naman pong kapitbahay nila dito ay mga January, December born. At yung nasa kabila pong yon, yung mga galing sa Sampaloc pen natin, ay mga November, December born naman. Kaya magkikita-kita na po ang mga ito sa deliver. Hindi na po tayo kakapusin ng pangdala kay Kafarmer. 50 ulo po ang mga ito. Ayan po sila sa hindi masyadong madamo. At ayun po ang kanilang painuman. Hindi ko na po masyadong bubulabugin para makapagpahinga sila at kababakuna lang natin. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.